For today's video, ayan, nandito tayo sa Binyagan. Kakain tayo ng tanghalian at i-rate natin ang kanilang mga handa. For today's video, ayan, meron sila dito.
Haggard na ang ninang.
Ang tawag dito? Meron silang by, ah, dynamite. Yan, titikman natin.
Ba't kami wala?
Mmm. six over ten.
Ang lasa.
six over ten, hindi maanghang. Try din natin tong taba ng baboy.
Nga. Ko yung tunog.
Magbibilag ka na naman ah.
Let's try. Taba ng baboy.
Ang haba, ten over ten.
eight over ten, medyo mataba talaga yung taba.
Naka-live yan?
Try din natin tong tawag dito, chicken curry.
Chicken curry.
Isa-isa lang dapat. Yan.
Naka-live ka lang? Ha?
Mm, nine over ten, lasang manok.